Anong ganap sa mundo ng showbiz? Patuloy ang pag-ani ng batikos ni Gela Alonte, lalo na matapos niyang i-repost sa TikTok ang quote na “Hating me is okay, but trying to make everyone else hate me off a false story is wild.” Hindi direkta ni Gela tinukoy kung sino o anong isyu ang pinapatamaan, pero ayon sa netizens, malinaw itong tugon sa patuloy na pambabatikos sa kanya. Muling sumiklab ang galit ng publiko matapos kumalat ang lumang video ni Gela noong nakaraang taon, kung saan tinanong siya sa TikTok Live.
What are your thoughts about political dynasties here in the Philippines? Paano ba ‘yan? Nasa political dynasty yung pamilya ko. <laughs> Ay, controversial.
Si Gela ay anak ni Biñan Laguna Mayor Angelo Gel Alonte at kapatid ni dating Deputy Speaker at Biñan Mayor Marlon Len Alonte Naguiat, mga anak ni dating Biñan Mayor Bayani Alonte, na unang namuno noong 1987. Dahil dito, marami ang bumatikos at muling binuhay ang usapin ng political dynasty at ang matagal ng problema ng baha sa Biñan, na hindi umano nalulutas sa kabila ng dekadekadang pamumuno ng pamilya. Dagdag pa, muling kinwestiyon ang kanyang marangyang pamumuhay, gaya ng pagbabakasyon abroad, paggamit ng mga designer brands, at engrandeng birthday celebration kasabay ng pananalasa ng bagyong Crising at Dante. Naglabas na dati ng pahayag si Gela sa X, kung saan inamin niyang mali ang naging sagot niya noon at pinagsisihan niya ito. Ngunit ayon sa kanya, hindi naman tama na paulit-ulit itong ungkatan para husgahan siya. Gayunpaman, hindi tinanggap ng netizens ang kanyang paghingi ng tawad at marami ang nagsabing tila wala siyang sinseridad, lalo na nang mag-repost siya ng nasabing quote sa TikTok.